Hello mga kaibigan, today is video, road trip tayo sa Tanghaling Tapat. Maraming salamat mga kaibigan sa patuloy niyong pag-support sa aking YouTube channel. God bless po sa ating lahat. Shout out po sa inyong lahat. At dito tayo road trip sa Tanghaling Tapat. Kasalukuyan tayong nandito pa sa Ibabaw, Mandaue. Papunta tayo doon sa Tayod. Punta tayo sa papunta tayo sa Tayod mga kaibigan. Uh, road trip sa Tanghaling Tapat. Ang oras natin ngayon is alauna y media. Ito mga kaibigan, shout out muna tayo sa ating mga kaibigan na mga vlogger nga nasa iba't ibang bansa. Shout out po sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong suporta mga kaibigan kong mga O F W. Shout out po. At sa mga kaibigan ko sa kung saan man kayo ng panig sa ating mundo, mag-ingat kayo palagi. God bless, God bless you all mga kaibigan. Dito tayo Ibabaw, Mandaue. O, Ibabaw, Mandaue ito mga kaibigan. At itong road trip na to, yung na uh, mga pangatlo na ata itong video na to. Kaya mag-shout out na lang tayo. Hindi na lang ako mag-explain kung anong lugar na to mga kaibigan. Kayo na lang, kayo na lang ang bahala pong manonood dyan. At maraming salamat. O, tingnan nyo lang mga kaibigan, no, sa sobrang init dito. Hindi, ma hindi masyadong maraming sasakyan ang dumaan. Kasi sa sobrang grabe, sobrang init mga kaibigan. Sobrang init talaga. Hmm. Sa sobrang init. Oh. Ito, uh, Ibabaw Mandaue, Ibabaw Istansya to, Mandaue. Oh. Okay. Itong video na to mga kaibigan, nasa mga seventeen minutes to. Kaya pangkuhan lang to mga kaibigan. Salamat naman sa inyo kuan. Hingi lang po akong tulong-tulong sa inyo na huwag tayong mag-skip ads para naman lang po uh, kahit kaunti lang po ang views, mayroon tayong kikitain sa mga ads. Kaya maraming salamat.
Oh, dito, dito pa tayo sa hmm, dito na. Dito, dito mga kaibigan, medyo traffic yung kabila. Hindi kami dumaan dyan kasi alam namin kahit tanghali, traffic talaga dyan banda. Kaya dito kami shortcut kami doon, doon kami dadaan sa palaging dadaanan ko araw-araw. Kasi hindi masyadong traffic doon kaysa dyan, oh. Dyan papunta dyan, papunta yung Basak. Ato papunta yung Konsolasyon. Proper ng Konsolasyon. Dito naman banda, papunta to ng Tayud. Konsolasyon pa din. <coughs> Oh, tingnan nyo. Di ba ang traffic? Ang traffic dyan banda. Oh. Traffic dyan. Andito, hindi masyado. Kasi lang yung mga passenger, passenger lang talaga ang oh, nasa gitna, gitna ng kalsada na huminto. Yeah, shout out po sa driver dyan. At huwag tayong masyadong magpa-ugat. Okay. Okay pa sa right. Oh, diyan banda, oh. Wala naman, oh. Diba, walang, wala lang, hindi na maluwag-luwag na ang traffic dyan, oh. Kasi nag-go signal na doon kabila. Dito mga kaibigan, oh, dito banda siguro sa unahan medyo matraffic siguro kaya mayroon mayroong stoplight. Okay, all right mga kaibigan. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat mga kaibigan sa, sa pagsuporta. Kahit hindi mas masyado, hindi maganda yung mga video ko, nandyan pa lang din kayo nanonood sa aking mga video vlog. Kaya maraming salamat. Shout out, shout out natin sa mga kaibigan natin, yung mga kaibigan kong mga kaibigan ko nga matagal ko ng kaibigan sa YouTube Y T World. Si R M G Talastar, Linald Show, akong aking isa sa guided ko na min, min, uh, nag-guide sa aking YouTube channel, si M J Riggs, The Riggs Family. Uh, shout out po at si Afo Love Channel. Shout out din sa kaibigan ko dyan sa Lapu-Lapu City, sa L M A T V, si Lodge Wellmax T V, si Sis Jammer, si Milet Vlog, si Sis Let Let Vlog, si Lodge Corimao Vlog.
At ang mga alagang kagilok, alagang kagwang, si Lods Marge ug si Lods Milo. Shout out po. At sa Yaninatics, shout out din po. Sa O A M Yani nga patuloy na nag Yani T V na patuloy nga nagsuporta sa aking YouTube channel. At si Catherine T V, Mentor Cat, at si Lizzie Boy. Maraming salamat si Choco Joy, Choco Joy, si Tina Cruz Vlog. Uh, maraming maraming salamat si Engineer Meray. Shout out po sa lahat ng uh, mga Team Unity dyan. Maraming salamat. The Influencer, thank you very much. Shout out po sa inyong lahat dyan. At shout out din kay Sandy and Makael Labrador Vlog, kay Alma P S Vlog. Shout out. Sino pa? Sino pang dumadalaw sa palaging dumadalaw sa aking mga premiere? Si Nori Neri Vlog. Shout out sa iyo, Nori. Mm. Shout out, shout out po si Mix Kusina. Shout out si Pilingirang Lini. Mga O F W dyan sa, na nasa ibang bansa. Maraming salamat sa inyong suporta. Shout out po. Uh, hindi na lang, hindi ko na lang explain kung ano tong lugar na to. Um, kaka road trip na road trip to. Walang, wala tong intro-intro, diretso na to. Thank you very much mga kaibigan. Shout out po sa itong lahat. Mabuhay tayo hanggang gusto natin. Let's go mga kapatid, kaibigan, kapuso, kapamilya. Shout out, shout out na lang tayo. Oh, dito. Sobrang init dito. Sobrang init talaga. Oy, si Sugangars vlog di ay, ay Sugangar. Thank you Sugangar. Hindi ko ma masyadong maka Sugangar o ano yan. Si Marnid's Vlog at si Matbet Matbet Vlog, si Mylene D Channel. Thank you Lods sa patuloy namang pagsuporta din sa akin, Lods. Thank you daghang sa mga Bisaya kong mga amigo, mga amiga, maraming daghang salamat sa inyong pagsuporta sa akong channel. Oh, sa mga Tagalog dyan, mga kaibigan ko, maraming maraming salamat po sa inyong support mga kaibigan. God bless po sa ating lahat. Okay, all right. Kasalukuyan tayong nandito na sa Cansaga Bridge. Cansaga Bridge na tayo mga kaibigan. At abutin ko na lang to ng mga fifteen, uh, seventeen minutes para kahit kahit kaunti lang yung kaunti lang yung views, meron tayong mapala, di ba mga kaibigan? Okay pa, alright. Kung sino mang hindi ko pa na shout out sa mga kaibigan ko, huwag kayong magalit, no, kasi hindi lahat hindi lahat yun masabay pumasok sa utak ko. Ang yung kung, kung sino lang yung pumasok sa utak ko, yun lang ang ma, ma masabi ko. Kaya huwag kayong magalit. Shout out, shout out lang po. Si Bernalyn Kamong Kamonggay T V, shout out. At si Elisa Kap Katip Katiple Kapat Kapatapli ba? Ano yun? Shout out po sa iyo. At sa iba ko pong mga kaibigan, kay Jinsky Vlog. Shout out po kay Jeepney Driver. Ngayon Edwin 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 iwan ko kung ano na yung karugtong na yung name na yan. Shout out po sa inyo mga kaibigan. Maraming salamat. Thank you very much mga kaibigan for today's video. Road trip tayo sa tanghali. Shout out po sa ating lahat. Maraming salamat. At God bless you all. America, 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 Philippines, China, Japan, Taiwan. Shout out po Kuwait, Saudi Arabia, Qatar. Mayroon tayong mga kaibigan dyan sa Y T World. Shout out po sa inyo dyan. At maraming salamat sa inyong suporta. God bless po. At ito pa bang, sino pa ba yung mga hindi ko nabanggit? Uh, uh, palaging nakasupport sa akin. Kung sino man po, kung sino pa mo, kung sino po kung gustong uh, uh, sa susunod na lang ko pong iba ma-shout out kasi hindi ko ba, hindi ko maalala. Sobrang dami kong kaibigan na lang sa Y T World, hindi ko na maalala kung lahat. Kaya shout out na lang po sa inyo. Uy, si Lods Auhing na eh, Auhing Mix Vlog. Lods, shout out sa iyo Lods. O si Teresa Francisco, shout out.
Hindi na ako magpalikod-likod, hindi pa na ito kung ano mga kaibigan. Eh, hindi ko na i-explain to kung saan ako. Nandito na po kami sa kuan, uh, part ng Tayud Consolacion. Mayroon lang kami puntahan na doon shipyard. Mayroon kami idaan doon, tapos pumunta kami doon sa kabi, sa warehouse namin dito sa Consolacion kasi may sinamahan ko lang yung driver kasi may, may kinuha lang kami na mga item. Okay, okay, pasul right. <coughs> Excuse me po. Shout out po mga kaibigan. Patuloy, salamat, salamat talaga. Oh, hindi, hindi yung driver ko parang nag, nagmadali eh. Ka, kahit hindi kasya, pumasok din. Oh. Hindi masyadong kumakasya, pasok din. Hmm. Yan ang kagaling na yung kasama kong driver. Magaling. At hindi ko lang siya ipakita kasi baka magalit. Ah, seventeen minutes lang to mga kaibigan. Oh. seventeen minutes lang. Hanggat makarating lang kami doon sa pinupuntahan, punta, pupuntahan namin. Kaya maraming salamat po. God bless po mga kaibigan. Oh, pa, palik pa, pakanan na kami. Oh, nandito na kami sa kanan. Mayroon na lang tayong mga three minutes o two minutes and sobrang two minutes para ma ah, three minutes pala. three minutes para ma mabuo na yung seventeen minutes na road trip natin. Dito may dumaan kasi hindi masyadong matraffic dito. Kaya o, tingnan nyo, from Mandaue to Consolacion, Tayud. Nasa, hindi, hindi kami naka, umaabot ng mga, hindi kami nakaabot ng kung ano, hindi umabot ng twenty minutes. Hmm, hindi siya umabot ng twenty minutes mga kaibigan.
Hindi nakaabot.
Medyo madali lang to dito. Kung doon pa kami sa kabila, ah na, ah na, abutin tayo ng isang oras doon kasi sobrang traffic doon sa kabila. Ito, malapit na kaming makarating mga kaibigan. Oh, malapit na kaming makarating. Oh, malapit-lapit na, malapit-lapit na kaming makarating. Kaya lagyan ko naman to ng background na music para pag hindi kayo ayaw nyo sa boses ko, mayroon kayong makinig na marinig na background music, diba? Okay kayo mga kaibigan. Mayroon na lang, kan lang tayo mga, mga kaibigan, mga one minute plus.
Matapos natin itong video na to. Kasi malapit na kami makarating. Oh, malapit na kami makarating mga kaibigan. Oh. Kaunting tiis na lang. Nasa one minute na lang siguro makarating kami. Hmm, karating kami mga one minute na lang. Oh, diyan na kami sa unahan. Diyan sa unahan ng konti. Hap, malapit na. Kaya shout out po sa inyong lahat mga kaibigan. One minute na lang. One minute plus na lang. Makarating na kami sa mga kaibigan. One minute plus na lang mga kaibigan. At maraming maraming salamat talaga, talaga mga kaibigan sa patuloy niyong pag-support sa aking YouTube channel. God bless po sa lahat. Okay, pass right. Oh. Malapit na tayo makarating mga kaibigan. Konting tiis na lang. Hindi na aabot yan ng one minute. Makarating na tayo. Shout out po mga kaibigan for today's video. Okay. Oh, nakarating na tayo mga kaibigan. Ah, nakarating na tayo mga kaibigan. Okay, pas alright na. Oh, nakarating na tayo. At hanggang dito na lang itong vlog na ito mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. God bless po sa ating lahat. Mag-ingat kayo palagi mga kaibigan. At God bless po sa lahat. At hanggang dito na lang. Bye-bye. Thank you very much mga kaibigan. Bye. See you on next vlog mga kaibigan. God bless po. Bye-bye. Thank you very many.